Yung success, hindi pa ngayon. Kailangan mo pagdaanan muna yung process. At para hindi ka naiiyak at nalulungkot, kailangan you fall in love with the process. Yung mga learnings, activities na ginagawa mo, yung growth na meron doon sa process. Like, yun nga, pag lumabas ka, may kausap ka, no? Hindi yung result yung inaabangan mo. Ay, nag-sign up. Ay, nagbayad. Ay, kumita ako. Hindi yun. Ang tinitignan mo, aba, iba na ako magsalita ah. Grabe kanina, lahat ng sinabi sa akin, nasagot ko ah. Nag-grow na ako ah. Diba? Or, shucks, hindi ko nakuha. Ba't kaya? Ano kaya kulang ko? Nung sinabi niyang mahal yan eh. Hindi ko alam sagutin. So, dapat yun yung pinag-aaralan mo. Paano pag sinabi niyang mahal? Ano yung sagot mo doon? Paano ka magre-react? Kaya yung emotions mo rin, controlled mo. Yung iba, pag sinabi na ko, ayoko yan, mahal yan. Yung iba, di ba, nalungkot na sila kasi may objection yung kausap nila. Ikaw dapat, ah, hindi ako naka-react ng tama doon ah. So sa susunod, alam mo na yung gagawin. Pag nagsabi siyang mahal, ang unang-unang response mo, ngingiti ka. Pag ngumiti ka, ah, alam na niya na hindi pala issue yung mahal. Saka mo sagutin na. Ang sagot lang naman dyan, yung sa mahal yung ano, eh, value nung ino-offer mo eh. Kung yung value ng ino-offer mo, eh tama doon sa presyo, walang mahal. Hindi siya mahal. No? Kasi tama yung value niya. Anything is mahal pag walang value. Pero kung naniniwala ka doon sa binibenta mo at sa value nun, walang mahal. So, by understanding that, ibig sabihin nag-grow ka na. At marami pang iba, no? Example lang ito. So, you fall in love yung doon sa mga sinasabi nilang rejection sa'yo, naiipon mo yun, nasasagot mo lahat, yung bang natalo ka, paano ka mag-rise up. Everything is a process, no? It's part of the process. So, yung lahat ng yon, ang result nun, ang bunga nun, growth mo. A different you. Because the wealth is you. So, lumalaki na yung wealth mo kasi nag-grow ka na. Yun ang masarap.